Hello, magandang tanghali sa aking mga followers at saka mga tawag ito, masugid na mga manunood at mga friends sa F B friends. Update ko nga pala kayo sa aking mga ginagawa ngayong araw na to. Nandito nga pala ako sa isang bakanteng bahay. Ayan. Bakanteng bahay. Nakikita nyo, walang gamit. Ayan. Wala pang gamit ang bahay, ang bakanteng bahay. Ako nga pala ay naglilinis. Ayan. Maglalagay ako ng kortina. Kasi ako ay lilipat ng bahay. Ito nga pala ang aming bagong titirhan. Ayan. Ipasyal ko kayo sa aking bagong titirhan. Ayan, medyo madilim. Ayan. Dito na pala muna kami titira pang samantala habang kami ay walang kuryente. Wala kasi kaming kuryente. Mahirap magtira sa bahay na walang kuryente. Kaya ayan. Ayun nga pala ang aking bahay. Ayan. Ayan. Nasa harap lang din naman ang aking totoong bahay. Ayan. At pangsamantala, ako ay lilipat muna dito. Dahil dito ay may Meralco. Ayan o. May sariling kuryente. Dito kasi, doon kasi sa akin walang sariling kuryente. Ayan. Ayan yung aking bahay, oh. Ayan yung aking bahay. Lilipat lang muna ang inyong amiga dito sa bakanting bahay. Paupahan. Kami muna ay mag-uupa habang hindi pa naayos ang mga ano, kuryente. Kasi wala pa kami sariling kuryente, eh. Mahirap tumira sa bahay na walang kuryente. Ganun pa man, natatanaw ko naman yung aking bahay. Ayan. Magkaharap lang naman yung bahay na iuupahan ko at yung bahay na sarili ko. Eh, hindi kasi pwede doon eh. Mainit, walang kuryente. Hmm, dati may kuryente pero ngayon mawawalan na siya ng kuryente. Kaya pansamantalang ang inyong amiga ay mag-uupa muna ng bahay. Kaya yun lang po ang aking update sa araw na ito. Ayan. Ayan. Ayan, busy ako ngayon. Ako ay maglilinis. Hmm. Bye-bye! Yun lamang po. Thank you sa panonood.